Naranasan mo na bang pumasok sa isang silid at ang mga tao na naroon ay nakikinig sa'yo hanggang sa dumating ang isang mas mayaman, mas maingay o mas makapangyarihan? Napapansin ng mga introvert na tao ang ganitong klaseng biglaang pagbabago. Maaaring wala silang sabihin pero ramdam nila kung sino ang mga biglang nakakalimot sa kanila sa sandaling pumasok sa usapan ang pera, kapangyarihan at pagkilala. Sa video na ito ay susuriin natin ang 5 tahimik ngunit matalim na paraan kung paano tinatrak ng mga introvert ang katapatan, respeto at katotohanan. Hindi kapag kalmado ang lahat, ngunit kapag pumasok na ang prestige sa silid. Kung naranasan mong maging invisible sa mga sandaling pinakamahalaga, ito ay para sa'yo. Number 1. Pinagmamasdan nila kung sino ang nakikinig sa kanila kapag sila'y nagsasalita at kung sino ang biglaang nagbabago kapag dumating ang may kapangyarihan. Bihirang magkaroon ng pinakamalakas na boses ang mga introvert sa isang silid, pero huwag mong ipagkamali ang kanilang katahimikan bilang kawalang pakialam. Sila ay mga tagamasid, mga taga-analisa, mga tahimik na nakikinig. Sinusubukan nila ang loob ng mga tao nang hindi ito pinapahalata bilang isang pagsubok. Kapag nagsalita sila, karaniwan itong may lalim at hinog sa pag-iisip. Pero may natutunan silang masakit. Nakikinig lang ang mga tao kapag magaan ang usapan. Pero sa sandaling mapunta ang usapan sa yaman, impluwensya o estado, o kapag may dumating na mas mataas ang ranggo, nag-iiba ang atensyon. Hindi na sila napapansin, nawawala ang bigat ng kanilang tinig. Alam nila, pag nirerespeto mo lang sila kapag walang nakasalalay na prestigious. Pero kapag dumating na ang hierarchy, nagbabago ang iyong katapatan. Mas naaakit ka sa malalakas ang boses at mas makintab ang titulo. At sa mismong sandaling yon, lumalabas kung ano talaga ang pinahalagahan mo. Yun lang ang kailangang malaman ng isang introvert tungkol sa'yo. Hindi ka nila kokomprontahin, hindi sila magrereklamo. Pero na-record na ang obserbasyon at hinding-hindi nila yon malilimutan. Number 2. Ramdam nila ang pagbabago ng enerhiya kapag pinag-uusapan na ang tagumpay at hindi nabanggit ang pangalan nila. May isang uri ng katahimikan na mas masakit pa kaysa sa insulto. Ang katahimikang sumusunod matapos ang palakpakan ng lahat. Kadalasang malalim ang kontribusyon ng mga introvert sa isang grupo. Tumutulong sila kahit walang nakatingin. Sila ang tahimik na pundasyon, tagakalma ng tensyon, tagalutas ng mga suliranin. Pero pagdating na ng oras ng pagkilala sa tagumpay, hindi sila nababanggit. Nalalampasan ng mga papuri ang presensya nila. Pinamamahagi ang pasasalamat sa mga pinaka-vocal, sa mga pinakamaingay ang dating, habang sila ay parang aninong nakaupo sa gilid ng kwarto.
Dito nila na-realize na useful lang sila bilang katulong pero hindi valuable. Pinahalagahan mo ang presensya nila hanggang sa dumating ang panahon ng pagbibigay papuri. At nang naging currency ang pagkilala, iba ang pinili mong gastusan. Tumatatak yon sa kanilang alaala, parang peklat na hindi nawawala. Hindi sila maniningil, hindi sila manunumbat, pero unti-unti silang aatras. Una sa damdamin, susunod sa isipan, at sa huli pati sa katawan. At madalas huli mo nang mapapansin ang pagkawala nila kapag ang katahimikan nila ay naging permanente na. Number 3, napapansin nila kung sino ang mga binibigyan sila ng mga papuri ng pribado pero tahimik kapag sa public na. Ang mga introvert ay hindi uhaw sa papuri. Hindi sila pinapatakbo ng mga palakpakan. Pero hindi ibig sabihin na hindi nila napapansin ang mga patterns sa ugali ng mga tao. Ito yung mga madalas na nilang napapansin. Pinupuri mo sila sa mga pribadong usapan. Hinahangaan mo ang kanilang talino, lalim ng pag-unawa at emosyonal na lalim. Pero kapag may ibang tao na, kapag ang papuri ay may mga social consequences, bigla kang tumatahimik. Parang hindi mo sila kilala. Parang hindi sila kailanman naging kahanga-hanga. Kaya na-realize ng mga introvert na mahalaga sila sa'yo, pero hindi sapat na mahalaga para makitang kasama mo sa harap ng iba. Ang katalinuhan nila ay threat sa imahe mo. Kaya itinatago mo ang paghanga sa dilim. Naiintindihan nila ang eksaktong kahulugan nun. Hindi dahil hindi mo sila pinahahalagahan, kundi dahil takot kang makita rin ng iba ang halaga nila. At ang rebelasyong yon ay naglalatag ng tahimik na distansya. Distansyang hindi mo maririnig. Pero mararamdaman mo ito pagdating ng panahon, kapag hindi na sila muling nagbukas ng loob sa'yo. Number 4, inoobserbahan nila kung sino ang mga sinasama sila kapag mahirap ang sitwasyon pero nakakalimot sa panahon ng tagumpay. Iba ang sakit nito. Hindi ito lantarang pagtataksil pero tumatagos sa buto. Nandun ang introvert nung gumuguho ang mga plano. Tahimik ka nilang inalalayan habang nadudurog ang emosyon mo. Sa gitna ng kaguluhan, sila ang naging katahimikan. Hindi humihingi ng kapalit. Pero nung bumalik na ang liwanag, ang pagdiriwang, ang mga kwento, sa mga public thank you post, hindi sila kasama. Parang hindi sila naging bahagi ng bagyo. Parang hindi sila ang sumalo sa bigat ng bawat hakbang. Dito na-realize nila na hindi mo sila gustong sumabay sa paglago mo. Gusto mo lang silang hawakan ng hagdan habang ikaw ang umaakyat. At ang transactional inclusion na yon, napakabig at panandalian lang, ay nagiiwan ng bitak. Maliit sa simula pero hindi na mawawala. Hindi ka nila haharapin, wala kang maririnig na sumbat. Pero sa susunod na lumubog ang barko, huwag kang magtaka kung hindi na sila sumagot sa tawag. Alam na nila ang papel nila sa istorya mo. Isa lang tahimik na karakter sa background. Kaya ngayon, isinusulat nila ang sarili nilang kwento.
At number 5, tahimik nilang tinitignan kung sino ang nagbabago kapag may makapangyarihang tao na pumasok sa silid. Ito ang huling uri ng pagsusulit na tahimik na ginagawa ng mga introvert at ito rin ang pinakamalinaw. Pansinin kung ano ang nangyayari kapag may taong makapangyarihan ang pumasok sa silid. Dati ay bukas ka, magiliw at palakaibigan, hanggang sa may dumating na mas mayaman, mas sikat at mas kapaki-pakinabang sa network. Bigla kang nag-iba. Nag-iba ang tono mo, tumigil kang makinig sa kanila kahit hindi pa sila tapos magsalita. Nagsimula kang magpakitang gilas para sa bagong dumating. Parang naging ibang tao ka. Hinahabol ang atensyon na parang hangin. Dito na-realize ng introvert na hindi ka talaga marunong magpahalaga sa tao. Ang tanging pinapahalagahan mo lang ay ang lapit sa kapangyarihan at ligtas lang sila sa piling mo kapag walang ibang nakatingin. Ito ang pagsusulit na hindi mo alam na tinetest ka at bagsak ka. Mula sa sandaling yon, hindi na muling magiging pareho ang koneksyon. Hindi dahil galit sila, kundi dahil hindi na sila ligtas sa harap ng pagiging pabago-bago mo. Tahimik nilang isasara ang emosyonal na pinto. Permanente, walang paalam. Ang mga introvert ay hindi bulag sa mga laro ng lipunan. Hindi lang nila ito nilalaro ng malakas. Tahimik din nilang napapansin kung sino ang mga pumapalakpak kapag sila'y nagtagumpay, kung sino ang mga binabanggit ang pangalan nila kapag ito'y mahalaga, kung sino ang mga biglang nawawala kapag may gantimpala ng nakataya, at kung sino ang mga marunong humanga pero tanging sa likod lang ng saradong pinto. Hindi man sila magsalita, huwag mong ipagkamaling ang kanilang katahimikan ay kawalan ng alaala. Tinatandaan nila ang bawat sandali, bawat maliit na pagtataksil, bawat ambag na binaliwala, bawat biglang pagbabago ng ugali kapag may mas mahalagang tao ang dumating. Hindi para sa paghihiganti, kundi para sa kaliwanagan. At habang abala ang iba sa paghahabol ng mga pagkilala at mga palakpakan, bumabalik sila sa kanilang kanlungang tahimik kung saan nila binubuo ang pinakamahusay nilang mga obra ng walang ingay. Magtatayo sila ng isang bagay na makapangyarihan na hindi mo agad makikita at balang araw, habang abala pa rin ang iba sa pagsiksik sa mga silid na puno ng mga taong hindi naman sila tunay na nirerespeto, maririnig mo ang mga bulong-bulungan tungkol sa kung ano na ang narating niya. At sa panahong yon, matagal nang nakasara ang pinto pabalik sa kanya. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na to. Shoutout kay Roldan Grabe. Sabi niya, ito ang nangyayari sa akin ngayon. Binuo ko siya, ginabayan, lahat binigay ko. Oras, panahon, ngayon iniwanan lang ako sa ere. Kaya di na lang ako umiimik sa kanila. Hinayaan ko na lang kung anong gusto. Hindi na ako naghabol. Masakit pero kailangan tanggapin.
Sabi naman ni Marie the Lightworker, mahirap talaga manghiram ng liwanag sa iba dahil ito ay hindi magtatagal. Sa halip ay namumuhi pa dahil ang liwanag na hiram ay unti-unting nagiging sakim. Ang mga introvert ay hindi nangangailangan ng papuri at validation. Sila ay nagbibihis para sa digmaan, hindi para sa palakpakan. Punchline niyo po yan, Sir eypii. Maraming pong salamat, Sir eypii. You are amazing. God bless us always. At ayon naman kay Rebecca Ogata, true, nasi-sensor ko. Akala ko nga weird lang ako, pero totoo. Kaya thankful ako sa pagiging introvert, Sir eypii. At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Ellen Espino, Kati, Zach Montron, Rogie Music and Food Lover, Annalyn Granada, Tadeo Talan, Kalayaan Kapayapaan, RJ Mera, Lorena Bintas, Jola Short Video, Abner Hulguin, Gringo Lacuata, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Naninga Monares, Kitin Tabanas, Ramlat, Joan Corpus, at kay Fritzy Suarez. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na nahahalata ng mga introvert yung mga tinulungan nila pero traitor pala? Panoorin mo sa video na to.